Ah, hello mga karons. Ah, vlog for today mga karons. Ah, ari kami subong sa Iloilo, sa Ajuy. Kay nagbisita kami sa amon nga tatay kay ara sa subong sa hospital. So amo na ang amon subong kadtuan. Galakat-lakat kami upod kong mga utod ko mga karons. Ato sila. Paadto kami sa hospital mga karons kay bisitahon namon si tatay mga karons kay ah may sakit sa. So update ko na lang karon mga karons. Bantay pa kami series mga karons ha. Way pa series yawang kami hulat ha. Hmm. <laughs> Wala gyapon series oh. Ah. Ah, bantay kami series. Makadto kami na kay tatay. So ayun mga karons, andi ari na kami sa So ayun. So mga karons, ari na ta sa ato sa atubang sa District Hospital sa Sara. Ah, kay ari di si tatay na confine. So masulod ta di mga karons. Ah, bisitahon ta si tatay mga karons. Ari na kami sa sulod mga karons. Gani, nagdako na. Ari na ta mga karons. Kasi na sa pinamangkot. Kung diin na kami, diin na. Sambot anong reaksyon niya ni karon kung makita ya kami mga karons. Ha? Oh, ari na oh, ang amo na tatay oh. Te, kamusta na? Ha? Okay na?
Kita?
Puli na ta?
Hmm.
<laughs> Te, ang pawa na kay mapuli na ta. Hmm. Amo na rin kay tangan sa amon tatay. Ang pawa naman sa sa kalayan sa Diyos. Hmm. Te, ano na batsag?
Na,
Okay na, okay naman. Hmm?
sundan ka imo
Hindi ginakapta mo niya.
ah, maibo ko
Sakit?
Sakit mo dughan?
Mo naman lang na isang mo lang ka na.
Sikmat mo. Sikmat mo na bro.
Hmm, basi sa ubo mo lang na tuod.
Kuan kuan mo. Sabi na lang di gani nabili na.
Na ang iba naguluwa na?
Guluwa na.
Ate mo na ganin nga hindi na mahilanat kay para kagwa na ta.
Ay na ya ay na ya mo pa no.
Hmm?
Runner na mo makig tulak ko.
Hmm. <laughs> Kay ano mo na eh kung kwan?
Sana konting siya, no? Sana ko na.
Si Pasada.
Ayaw naman sa gali, ayaw naman sa ano. Ma
Eh ako na niyang imong ano.
Mga konting sa kurang dito bail.
Ikataron na lang buwasaga para makagwa dayon.
Siya mo na galing ka, ginaga, ginano ka man?
Pwede naman guro sa makagwa guro eh, no, buwas.
Mga
O ginaga, hagal ka man?
Ganito ginahapo sa.
Ang hapon, ano ma, ano ma, paasuhan na sana, ano na sila.
sa akin
Manigarilyo ka na guro. Isa ka, may isa.
Lain na.
Bulong na oh, pati pa Bulong.
Sang? Tingnan na tilawan mo.
Ito, pati ka.
Oh.
Pati ka kahon.
Oh, muna yung kaya na tilawan mo pa kayo dyan.
Nga damo na imo ano? Oh. Lang nga kuan. Oh. Hmm.
Thank you all for watching this here video.